Ano pong masasabi niyo sa mga baklang katulad ko?
Eh, bahala. Katulad mo, sa impyerno pupunta yan.
Okay po.
Ikaw, sure ka ba na sa langit ka pupunta?
Get out! Get out! Get out!
Tara, baka mo. My blood friend.
Hayop din yung mukha mo, impyerno ka eh.
Pero po ang masasabi ko lang po, wala po akong ginagawang masama sa inyo.
Lalaki sa lalaki? Ay, hindi, ikaw, babae ka ba?
Pero po, ano pong ginawa ko masama sa inyo?
Wala nga, huwag kang dadaan dito para hindi ka makita.
Daanan mo to?
Bakit po?
Ha?
Sarili mong daanan to?
Akin to, yes. Ikaw, taga rito ka?
Ito? Oo, bakit? Oh.
Ano pangalan mo? Ha?
Bakit mo kukunin pangalan ko?
Asan dito bayat mukha mo? Saan?
Ha? Ba't mo kukunin
Sabi mo saan ang bayat mukha
O
pangalan ko?
mo?
tita, wag ka pong
Asan nga?
Sabi
ma-high blood, wag ka pong
Ikaw.
ka ata eh.
ma-high blood.
Ikaw ang high blood.
Wag ka pong ma-high blood.
Eh, puro rito, okay katawan mo eh.
O ano pong
Oh, ano naman?
O kaya nga,
pagmamasama doon?
Oh.
impyerno ka.
Ikaw, saan ka pupunta?
Ay, ikaw, saan ka pupunta?
Sa langit ako, ikaw. Sure ka?
Paano ka pupunta? Pumapatol sa kapwa bakla.
Eh, kaya nga, sure ka na sa langit ka pupunta.
Get out!
Oh.
Get out! Huwag kang mayabang, ha?
Tita, sa susunod,
Anong mayabang?
Ano?
ang masasabi ko lang po, sa susunod na lagi niyo pong ginagawa to sa akin, papupuntahan ko po kayo ng barangay.
O, ano? O. O, punta tayo sa korte. Yes!
Opo, kasi wala po akong ginawang masama sa inyo.
Umalis ka rito, bakla. Alis, alis. I don't talk to you.
Wala po akong ginawa.
Get out.
Bakit po sinasabi niyo ba bawat daan ko, ang sarap kong barilin?
Yes, yung itsura mong yan, sa impyerno yan eh.
Oh, bakit po?
Baliw yan, baliw.
Ikaw po.
Baliw ka lalo, mas baliw ka.
Grabe po, pagmamayari ang mundo.
Get out.
Baliw ka.
Tita, masasabi ko lang po sa inyo, napakagaling niyo pong mamamayang Pilipino.
O, ano? Ano? Oh, yes. Ang bakla bawal.
Yes, kasi po, ang katulad niyo po,
O, ano? Huwag mo akong kunan. O, eto, oh. Gusto mo to?
ang katulad niyo po.
Umalis ka dito, umalis ka dito.
Oh, sige po, para mag-viral po ang vlog ko.
O, magbara ka. O, umalis ka dito.
Okay po.
Bakla, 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 bakla.
Ito po si Aling Susan, taga dito po sa May Maris.
Bakla, bakla, bakla ka rin, bakla.
Hate na hate niya po ang mga baklang katulad ko, kahit wala po akong ginagawang masama sa kanya.
Get out. Kita mo yung itsura mo, oh. Yes. Yes, yes.
Ito po ang magpapatunay, ito po ang pruweba na ganyan po ang
Yes, kasi bakla ka nga. O, prepare mo yung mukha mo. Yes, hello. I am a born-again Christian.
pakikitungo niya sa akin.
Get out.
Dahil po, tuwing dumadaan po ako, sinasabi niya po, ang sarap ko pong barilin.
O, pangit ka. Umalis ka, bakla. Bakla ka nga. Ah, ganon.
Tapos hindi raw po ako pwedeng dumaan dito sa amin dahil pagmamayari niya po ang buong Maris.
Ah, ganon. Tingnan mo yung itsura mo, oh. Grabe. Yes. Oh, ano ngayon?
Yan lang po ang masasabi ko.
Palakpakan natin, palakpakan natin.
Yes, palakpakan po natin dahil siya po ang magbabiral sa Facebook, sa vlog ko, sa YouTube, at sa TikTok ko.
Oh, yes. Oh, mag-viral ka, sisikat pa ako niyan. Oh, yes. Yes. Oh, mag-TikTok mo yung mukha mo, i-TikTok mo yung mukha mo.
Maraming salamat po. Maraming salamat po, Aling Susan.
Oh, get out. Get out, get out.
Salamat!
Bye-bye, bakla.
Ayun po siya.
Oh, bakla ka nga.
Dahil tuwing po dumadaan po ako dito, lagi po niya talaga akong binabash at binubuli.
Tingnan mo yung itsura mo, kilala kilala po sa sarili. Bakla, bakla.